Okay, good afternoon. So itong i-share ko po sa inyo ngayon is something na napansin ko lang. Kasi meron tayong Toyota Corolla Altis, Toyota Grandia G L twenty twenty-five, and then noon po meron tayo ng Toyota Grandia G L na twenty nineteen. So ang isang napansin ko po sa mga Toyota, ang baba po ng kanilang tachometer or yung R P M. So ano po ang ibig sabihin niya kapag mababa ang R P M? So hindi ko po alam ha, sa mga expert po sa makina, pwede pong pa-share kung ano yung experience ninyo sa mga Toyota. Kasi tinitignan ko po, kanina ko lang na-realize habang nagmumuni-muni, habang nagmamaneho, nandun na tayo sa speed ng, uh, sixty to eighty. Pero yung R P M po natin, hindi siya sumosobra sa two thousand. So nasa below two thousand lang po siya. So ibig sabihin po, pag mababa ang R P M, mas less yung stress sa makina. Yung R P M po, yun po yung tinatawag na revolutions per minute ng pag-ikot ng crankshaft sa ating, ah, makina. Okay? So, sinusukat po siya in terms of revolutions per minute times one thousand. So, pag nakikita nyo po, let's say ang nandyan ngayon is one thousand five hundred. Sa one point five po kasi. Hindi ko alam kung mala-, malinaw itong sinet up kong, ah, ah, GoPro dito sa ibabaw ng manibela. Okay? So, kung titignan po natin, pag mababa ang R P M mo, so, yung stress ng makina over time, kasi kinukumpara ko po sa, sa Raptor. So, yung Raptor po, napakataas ng R P M niya. Kasi ang Raptor po is two point zero lang. And then, dalawa ang turbo niya. So, bakit po nila nilagyan ng dalawang turbo? That is para ma-augment yung additional horsepower. Kasi nga po, maliit yung makina, yung engine displacement niya. Itong, ah, pan po natin, Grandia is nasa two point eight po yata ito, two point eight diesel. Okay. So medyo malaki na po yun. Yung old Grandia is, uh, three point zero.
So pag uh, mababa ang R P M, ang penalty naman hindi siya ganun kabilis. Pero uh, pan po siya. Talagang in terms of uh, design, kung uh, titingnan natin, yun po yung mga reason kung bakit ang mga Toyota umaabot ng uh, million kilometers, pero working well pa rin po sila. So siguro po yun ang yun ang talagang naging uh, sikreto ng Toyota kung bakit napakatibay ng makina nila. Uh, kahabaan wise, mas matulin nga yung talagang, let's say, kinukumpara ko po ulit sa Raptor. Yung Raptor talagang napakatulin po nun. Siguro, I bet, hindi po kayang habulin ng Toyota Hilux yung Raptor pagdating sa speed. Pero kung ang pag-uusapan na natin is longevity na ng makina, for sure po, malayo ang mas itatagal ng makina ng uh, Toyota Hilux versus sa uh, Raptor. Kasi yung Raptor po, talagang ang taas po ng R P M nun. Ito isang napansin ko ron. Okay? So, sa mga expert po natin na makakapanood na to, pwede pong pa-comment para po sa kaalaman ng lahat, para po sabay-sabay tayong natututo. Okay? Yun lang po at uh, salamat!